Hello, hello. Good morning. Kulay Kayumanggi. May puntahan tayo ngayon. Dadaan tayo sa Family Mart or Luzon. Wala naman tayo bibilhin doon ah. Kaya ganyan talaga ang buhay. Maraming sasakyan ngayon ah. Kaya ayan, parang chikwa yata yun eh. Parang small bone. Pero hayaan mo na. Basta hindi lang siya nananakit. Pero pag mag-adjust siya mga kakulay, nako, hindi tayo tatakbo. Kahit ano pang dala niyan. Pugsit siya. Dukutin kong itlog niyan. Eh, oops. Alis po ba yun? Yan, marami nang sasakyan. Alas tres. Yung iba, may pupuntahan yan. Kaya umaga. Yan. Mingaw ang uh, talan karon. Kaya wala rin tayong magagawa. Ganyan talaga. Oh, lighthouse. Lighthouse. Yan mga kulay. Ganyan talaga. Wala tayong magagawa. Diyan. Yung iba kasi nag-inom-inom na ngayon. Lasing na, lasing. Swing sa atin, wala tayong magagawa kasi pauwi pa lang tayo. Daan tayo sa Luzon. Uy, parang ulan na. Taliksik mga kulay. Oh, yan, Luzon. Yan. Luzon yan. May binibenta ng mga alak dyan. Sakit yung ano ko ah.
Yan. Dito tayo. Yun, yun, yan ang ano, Nippon mga kakulay. Pag madaling araw, walang walang tao. Pero sa sentro to, sa mga Tokyo, ganun, twenty-four hours ang tao, lalo na sa mga iki ng train. Ayan. Kaya shout out na lang sa inyong tanan. Iba naman kasi yung parang uulan. Parang nag-argras ah. Anong ibig sabihin? Yan, yan, yan. Yan. Wala, walang tao. Yung dito kasi pag mga ganito madaling araw, pulis na ang nagarubing nito. Hayaan mo sila, rubing sila ng rubing. Mabait naman tayo eh. Kaya uh, dalawang kilometro nang nalakad ko ah. Yan mga kakulay. Ayan. Iba-iba talaga yung ano design dito mga kakulay. Makita niyo, makita mo lang ang mga ilaw. Uy, five minutes lang to mga kakulay. Nag-ano lang ko eh. Ayan. Ang ganda dito, parang may arko. Ayan. At least sa mga kagrupo, kung layo man siya, pwede mo manood ng ano. Tingnan niyo kung ano ang mga pangyayari dito. Kasi ganyan talaga ang buhay. Malayo sa pamilya, malapit naman sa pagod. Kaya, sabi sabihin ng iba, bakit sinabihan ba kitang pumunta dyan? Hindi. Ano lang to, job job. Kunting panahon na lang, uwi na tayo mga kakulay. Kasi ganyan talaga ang buhay. Adjourn.